Lang lawan na humanda rin.
Kaya ginasukal ba yan mga isda.
Okay niya.
Painitan mo gad siya kayo, painitan mo. Na mapatay yung lara.
Da.
Na mag-init gad siya.
Dili, dangdang mula. Hindi may tuslok.
Usad lang na ureng?
Idus idol mo gayon.
Sadla.
Usad lang. Igo na usad.
Hindi na na.
Ah, atong kasag dito pa, itong patay na.
Kulang sa nin uring.
Kulang gad na uring.
Nadako.
Ano, ano,
Ato pa dito. Oh.
Mabot ka perfect Baka laya uring tek.
Dapat dito, nato dito.
Daw tawo yung tag uring.
Ato dito.
Usawan.
Tayo, tayo, suka. Bawang, luya.
Pabili po uling.
Sobrang uring lang na ito, ha?
Tanglad.
Warang kay, warang kulay na puti.
Nagkasa uring na may pula.
<clears throat> Marami dito mga suwaki. Suwaki kung tawagin sa amin mga idol.
Madami.
Yan oh. Yan, hinawakan na nila mga idol.
Tawagin sa English, puday.
Idol oh.
Ito yung suwaki.
Suwaki.
Hindi ano, dako.
Daming suwaki.
Darlok mo.
Ah, you know mga idol oh, madami na nakuha si ano.
Uy, dito ba?
Si Boy.
Pag-iri na dito bang kay ano?
Ay, hindi mo gali.
Dudamo na dito bang.
Mga sorry, sorry, sorry. Meron pala dito.
Dili ilog man cellphone para makita sa larong.
<laughs> Sira.
Ano na, ano na?
Oh, ada gali oh. Dadamo gali oh.
Darlok ani.
Ang dami mga idol oh. Kaso hindi masyado maano kasi
Ah, banang na lang. Ay.
hindi pwede mailubog yung cellphone natin.
Hello, guys.
Oh, kadadamo gali oh.
Pisti may lalakat-lakat.
Ang dami.
Bugsa ka mo minalakat-lakat.
Alas dito.
Puta ka.
Didek, babalik ka man dito. Tawan ini mag...
Kadadamo gali oh.
Tara na.
Yo, darat ko tayo.
Jump.
Ayan mga idol oh, suwaki yan. Tawagin, tawagin sa amin suwaki mga idol.
Ada na muna kami ni Pao. Maulis ba ako?
Yan na siya. Naibaba sa ni mga bagay.
Nakuan man na siya, na nahiwag-hiwag ito siya.
Carlo ani. Lamay style, lamay style po ya, buaya.
Le!
Bilisan nyo. Ah.
Suka lang ang katapat sa suka. Suka at saka ano, sibuyas.
Le, pag-iri
Aday, aday, aday. Ito na.
Yan mga idol oh, dami na nang nakuha.
Uy, Pino, dadami.
Adaw! May nakuha ko na ko no.
<clears throat> Mamaya bibiyakin natin yan mamaya para makita nyo yung laman mga idol.
Ano may ulok ko?
Mura, me.
<laughs>
Jawa!
Bakit? Bakit ada? Yan! Bakit ako?
Yun.
Hala!
Ano ni Lugo?
<laughs> Kagamay.
Nakit.
Me, didi me.
Kagamay man sana. <laughs>
Ayaw pagparakuha na kay masudlan niya
Ganun basta, ada sama ke
Adi tiho!
tubo mabuo.
Aduh, Jeremy. Jeremy.
Dila linisan sa higad di daw. Didi linisan na daan didi.
Jeremy.
Ada pa tito boy payo tumali ka magpingo.
May sugat man siya ginabuak.
Ha?
Buak ko lang may sultang tunga.
Di pag inay ti kay damoy na di dati di da
Oo.
Tapo ko sa tawo to na.
sinda nakanap ti dadamo.
Sige lang, heels mo. Yan na.
Hmm.
Di na pa man ini, deh.
Adi may may anapog.
Mantap na ganit may.
Uy, nangagat ina.
Diri oy.
Dili aw nakatunog bali sa labas.
Aduh, kinakamrot mo sa badok ko.
Ta, tayo mapuno ho.
Yan mga idol.
Wala na tabutangan.
Wala na.
Oh yeah! Nakakuha na ako ng starfish.
Ga wara na mapupuno na.
Adi na guys, damo-damo na siya guys. Oh, guys. Guys, here's the final look, Charis.
Three point by emergency.
Yan mga idol oh.
Ang dami na.
Kami na.
Do, do, do.
Ang drag ko lang, drag ko.
Ay, det nga lang pusli.
Ito.
Wala, buko na magkapot. Kinakataron.
Dili ka din.
Ikaw na guys. <laughs> Ikaw na guys.
Ang lubog Jeremy.
Yan mga idol.
Kulang masunod na pa sa ako.
<clears throat>
Dik, ikaw pa, damo pa na, dik.
Tapos linisan, suka.
Paas.
Tapos si Bogsaido, yan.
Matry na ako, matry do.
Bob, dito ako sa inyo,
Ay, lang yung pagkurumosa.
Dik, tagal yan Dik.
mabanlaw, Bob.
Bad.
Ginaga video ko Dik.
Ah, di
Puno na, wala na
Yan.
na tuturipon sa diyo.
masudlan.
Turo.
Na pag
Oh, gagmay.
Oh, oh, dini.
Ang darag ko,
Oh, refer.
Dik.
an malalaki lang ang kunin nyo.
Itaw ang video.
Ala, what's that?
Ano?
Nani na siya tito mo?
Ayan mga idol oh. Ayan oh.
Yo.
Wala daw kada
Kikita na ang dami oh.
Jimmy, out dito boy.
Ayun. Ayun pa.
Adiyo, bebe.
Ah, gagmay.
Ayun mga idol oh, yan oh.
Bebe. Adiyo, adiyo,
Ang
Puro tayo,
adiyo.
dami.
ano, ramdam mo.
Yan oh.
Wala kadada mo, arada oh.
Sira, sira na ulo.
Labi adi labi ho.
Ulat, ulat, ulat.
Dito bang!
Ada check kada mo, agian mo na.
Ano ba dito bang?
Sila ganin daw kapakapot daw sana. Ala, ala ka.
Ato na. Ibaliw ng saliyon.
Ay, abo ako. Ay, abo ako na nito kay maano na kapalit.
Ito.
Matarom.
Taro.
<laughs> Galit yun. <laughs>
Aduh, dik, dik, dik.
Oh, di, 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 di. Guys, madami pa guys.
Ang dami.
Nakapot pa siya sa bato.
Ayun, nakikita na, malinaw na yung ano, tubig guys.
Bato. Ala, Jay!
Uh, pwede.
Ano dito mo? Pwede ako sini magkuha. Ay, matarom.
Dili, dan, uh, hinahinayan mo lang.
Nakapot nga sa bato.
Dandanin mo lang pag ilok no.
<laughs>
Love.
Oh.
Ano, dik? Ako, ako makapot. Ano, dik? Panguha, dik ka daw.
Katalas ka lang nila yun, no?
Ano, dik ka daw?
Doon na kamot. Doon na ka.
Ala daw.
Wala siguro, wala, wala siguro nangunguha dito niyan, no?
Ah, ah.
Damdamo.
Ada sa ma adi lawo di sa
Daw sa ti, sa ano pa sa telco. Mm.
Ay, di ako marang sa mga po.
Mar marami ditong bunot.
Ano? Ano? Mm.
Hmm, dada mo
Dik!
Adio.
nagrilinaw.
Ano guys, oh.
Ano, dik? Ito ba dik ko?
Eh, kita
Di ka na ba ho?
Ano ba siya bato ka chay?
Wala, wala na di kita bitaw.
Gagmay man nila. Ha?
Ayaw ng gagmay. Ang dagko lang.
Ang bado mo.
Ang gagmay balik na.
Uy, yuko na ko.
Ibuhi ng ano gamay. Dik.
Dapat mo na pag-apay tapos butang sa
Sige. Ibuhi ng gagmay.
Ay, buta buta.
Yung maliliit. <laughs> Oh, kita kayo natunog na.
Ano ka?
<laughs> Natunog siya.
Fine.
<laughs>
Wala.
Ikaw nagbalbal.
Ay man.
Tangkasa, tangkasa. Masakit na.
No, no, no. Best. Paano gabi ka karagnas?
Ikaw nagbalbal. Eh, sila kapat. Wala. Oh, may nakita ko ditong buto.
<laughs> Sira yun.
Kani lolo.
Oh.
Oh, tapos sa amot ng suka.
Di, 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 di. Di. Tay, nay, butang dito.
Wala, puno-puno na.
Ito sako na kay ano.
Dili, Dik, ibutang na dito sa igad, Dik.
Ito sako, kasudlan naman.
Tama nila di kay mga tarak daw ka na ina.
Di, ibutang dito sa igad, Dik, kay buakon ta na di da ano. Kay ma.
Dapat din niyo pambuko na kay may tubig, hugasan.
Oo, kaya paglilinis.
Tapos sa isulod lang sa balde din ang unod.
Dik, di daw sa may inlapad na bato, yung malapad na bato. Tala. Basahan mo bok, basa. Ayan guys.
Kalip mo man ang
Malaki na yung tubig. Ang taob na.
Na ano na, kapot-kapot.
Naman na. Ado.
Nagkapot sa tusok.
Bibe. Bibe.
Dati baga ko da.
Yan mga idol, yan yung nakuha nila, yan o. Yan tawag sa amin. No?
Masarap yan, guys.
Tawag sa amin yan mga idol, swaki.
Ang tawag dito suso.
Yan.
Ay, ginakuan sa nili.
Inan ina ho, inan oh.
Nandulaw, ina, amin ang kuha nila, nandulaw.
Dito may ano, dapat may kutsara.
Amin ang kuha. Kamot, pwede na siyang kamot.
Nibuak ko na.
Yak. Amo nila.
Oo.
In taon.
Ay, ay, dapat dito na lang ito.
Yan, paglinis dito.
Kay, kay, piste. Karadok mo sini. Kay. Nalakat-lakat at gapon na patay na.
Guys, wala siyang laman, guys. Mga gagmay pa. Para sulod.
Ang gagmay warap man sulod, dapat drag ko lang kuha.
Shark?
Tunok.
Mm.
La, shark ina. Inan itong? Yo, ikaw busing.
Ano pa?
Kahoy na.
Kuna ko shark!
Yo, sa space.
Salasan lang kita sani.
Ginatap ko nila.
Shark ina.
Okay.
Para sa pa ini.
Baradlok magkabot.